Assalamualaikum everyone! Nandito na naman tayo sa panibagong araw, panibagong appointment for the day. Tingnan nyo, ito ang area ng Cornich Jeddah. Ang tataas na mga building, ang gaganda tingnan, napakalinis ng ano side. Ang ganda ng mga ano tanawin at halos walang hangin ang araw na ito, mainit. Kaya ganyan, halos hindi gumagalaw yung mga niyog-niyog nila dito. Pero hindi yan niyog, yung ano yan, yung dates. Yan yun. Papunta kami doon sa aming bagong location. Ito na ang binibigay. At dito, maganda ang puntahan ko. Ay naku po, maganda pala ang mga ano dito. Ang ganda ng mga... Ang tagal ko nang hindi kasi nakapunta dito sa Cornich eh. Kaya ayan, nakikita ko yung parang bago na siya, yung may ano na siya, may ito hindi pa yan tapos, yung building na yan hindi pa tapos. Eh, pinagpatuloy pa yan, ginagawa pa yan, pero maganda rin yan pag matapos yan. Ang ganda. Tapos ito naman dito, ay ang building na yan, magandang pagkagawa ng building na yan. Tingnan nyo. Ito ang bandang papunta na kami doon sa ano eh, sa unahan ng Cornich pa rin to. Cornich pa rin siya. Pero ang ganda ng area niya. Tingnan nyo, may ano pa. Ang ganda-ganda. Tapos ito may mga plano-plano pa ng mga engineer dyan. Tingnan nyo. O diba? Ang ganda. Tapos ito, oh. Ang ganda talaga ng area na to. Malinis, mahaba, walang traffic sa oras na to. Kasi alas 4 pa lang to ng hapon, kaya hindi mo makikita may mga sasakyan na ano. Ay, hindi to alas 4, yung mga ano yata to. Mga alas 3 ng hapon. Ayan, may sasakyan pero konti lang naman. Hindi naman masyadong matraffic sa oras na to. Ang kagandahan dito sa Cornich, malalanghap mo ang simoy ng dagat. Yung simoy ng dagat na medyo mainit-init at saka yung init niya, ano, yung galing talaga ng dagat. Alam niyo yung tabing dagat kayo, maramdaman niyo yung ganun. Kasi ako tumubo din, nasa Pilipinas ako, gilid kami ng dagat. Kaya naramdaman ko yung simoy ng dagat nung oras na to. Parang nakahinga ako, yung tipong yung stress mo ay nailabas mo dahil nakaano ka ng fresh na hangin kahit mainit siya, pero na-refresh mo yung sarili mo sa time na to. Yan, patuloy ng patuloy ng patuloy kami hanggang sa makarating kami sa destinasyon namin. Tingnan nyo, ang ganda ng mga area. Super ganda, super linis kasi na-trim na rin ang mga kahoy na yan. Tapos na yan nila tinitrim. Yan. Diba ang ganda ng area, ang lalaki ng mga bahay. Ayan o. Sobrang laki ng mga bahay dito, napakaganda pagmasdan.
Mga mayayaman talaga ang nakatira dito kasi ano eh, malalaki ang mga bahay, malalaking mga pader. Sobra. Ay nako, tapos ito may mga plano-plano pa yung bahay na yan, hindi pa tapos. Pero ang ganda, maraming maraming salamat. Dito na lang ako.